Isinagawa ng Burias Island Federation of Adventist Churches o B I F A C ang ika-apatnapung Festival of Faith, isang linggong pagdiriwang ng pagkakaisa, pakikisangkot at pagpuri sa Panginoon. Ang pagtitipon ay puno ng kasiyahan, paglago sa pananampalataya at pagpapalakas ng samahan sa buong isla. Nagbabalita si Van Jashca Quirab.
Burias Island Federation of Adventist Churches isinagawa dito sa Barangay Mababang Baybay, Burias Island. Isang linggong kaganapan ang pagsama-sama ng mga miyembro ng dalawang distrito ng Burias para sa isang pagdiriwang ng pagkakaisa, pakikisangkot at pagpuri sa ating Panginoon.
Pong isinasagawa ngayon ang Festival of Faith with the theme I Will Go, Called to be Faithful. Ito po'y taunang programa ng buong isla ng Burias. Itong programang ito ay isinasagawa upang ang mga kapatid ay mas lalong lumago sa pananampalataya, lumago sa pakikisangkot sa gawain ng ating pong Panginoon.
Kahit sobrang init po ng panahon, mas mainit pa pananampalataya po ng bawat isa. At yung mga tao po na galing sa ibang lugar at sa, sa ngayon po ay nakikita po namin at nakasama po namin sa ngayong B F A C po.
B F A C twenty twenty-five, maraming, uh, marami akong natutunan paano ma-improve yung faith ko sa Panginoon at ang, uh, kung paano maging strong. And despite all of the problems, uh, challenges na nag-undergo ako this B F A C twenty twenty-five, um, it changed me a lot.
Sa buong linggo, ang mga kapatiran ay nakikibahagi sa iba't ibang lektura, mga aktibidad sa pisikal at spiritual na buhay.
Kami po ay nagpapasalamat sa Panginoon na nakarating po kami sa ganitong klaseng antas ng selebrasyon po sa amin pong pananampalataya sa Panginoon. Sa amin pong mga kapatid na dumalo po sa isang malaking gawain ito ay lubos po kami nagpapasalamat. Sa iba po nating mga kapatid na hindi po nakapagdalo at kami po ay nag-anyaya na sa sunod po na taon, forty-first Festival of Faith, na ito po ay gaganapin naman po sa Northern Burias. Sana po makadalo tayo.
Kasama ang mga tagapagsalita galing Union at sa lokal na mission na nagbabahagi ng inspirasyon upang mas mapapatibay ng pananampalataya ng mga kapatid.
Isa pong kapurihan para sa Diyos sapagkat ang isla ng Burias sa itong kauna-unahan kong pagpunta, nakita ko ang kasigasigan ng mga kapatid na yung forty celebration ng kanilang federation ay hindi ito madaling gawin pero nasustain nila for forty years. Nais kong sabihin sa mga kapatid, isustain ito hanggang dumating ang Panginoon. Dahil every year na ginagawa nila ito, May mga highlights, may mga activities at kanina lang mayroong dalawampu't dalawa na nabaptize. Ang ibig sabihin, ang ginagawa ng Burias Island sa kanilang federation, kumpleto dahil may mga training sa bawat department, sa mga kabataan at higit sa lahat sa care group. Kaya bilang uh, encouragement sa lahat ng mga kapatid ng Burias Island sa kanilang federation, keep it up at lalo pa kayo maging masigasig sapagkat anuman ang inyong ginagawa, ito ay bunga ng inyong kasigasigan bilang tapat na mga katiwala at alagad ng Diyos.
Ang Festival of Faith na ito ay nagpapakita ng pagkakaisa at pagpatuloy sa pagiging matapat at maging aktibo sa gawain ng ating Panginoon. Mula dito sa Barangay Mababang Baybay, Burias Island, Van Jashca Quirab nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.